Kuya,
Papatid ka, ma'am? Sa papatid?
Finance Center po. Back entrance.
Finance. Finance Center. Ito po.
Back entrance.
26th Street?
Oo.
Libre yan. Ah, hindi. Walang bayad, ma'am. Nag-aatid ako ng libre. Ito po, ma'am. Anong oras ba pasok mo, ma'am? Malilate ka ba?
9 Oh, 9.
Sige, sige ma'am. Gagawa natin paraan para di ka malate.
<laughs>
Ba't parang nagulat ka sinabi kong walang bayad, ma'am?
Parang napanood ko din kasi kuya sa mga ano to eh, sa online.
Ah, napanood mo na ako?
Anong name niyo, kuya?
Ay, di, hindi mo ako napanood. Tinatanong mo anong piname ko eh.
<laughs>
Saan ka banda rito, ma'am?
Ayan po, yung malaking building na yan.
Ah, eto.
Thank you, kuya.
You're welcome, ma'am. You're welcome.
Thank you po.
Bilisan mo, late ka.